Hello guys, off day ko naman po ngayong araw. At ako'y pupunta ng High Street. Mamimili. Kasi engagement ng anak ko sa Sunday. At uh, may mga bisita. Kailangan ko maghanda. Eh, may duty ako ng Saturday. So, kailangan ngayong araw ay handa ko na kung ano ang lulutuin ko. Yung mga ingredients ba. Simple lang naman kasi konti lang naman sila. Kaya tayo na po sa High Street. Summer na summer na ngayong araw guys. twenty-six degree guys. Grabe ang init. Kaya ganito ang attire ko guys. Open na lang yung ano ko. Open ang neck ko guys. Dito na po ako guys sa High Street guys. Papasok ako dyan sa Primark. May bibilhin ako sa loob. Sa High Street na po ako. Daming tao no, diba? Summer na summer eh. Dito na po tayo sa loob ng Primark guys. Meron akong hahanapin na blouse. Puro mga summer uh, clothes na lahat. Ganap muna ako guys. Maganda pang summer guys, oh, pero X L siya, wala siya. Maganda oh, sale pa siya pati oh. X L guys, wala nang iba. Wala nang ibang ano, X L lang. Saan kaya ang medium size? Pang summer ka guys. X L naman yan. Ganap tayo. Lumabas na ako guys. <laughs> Hindi ko mahanap yung gusto ko. Yung sanang ang hinahanap kong blouse na, na parang beige siya o kulay niya. Wala akong mahanap. Wag na lang, hindi ko naman kailangan. Punta na lang ako doon sa uh, Deckman. May sale na rubber shoes doon na bench. Punta ko doon. Ayan guys, may fifty percent dis uh, off. All sale items fifty percent original price.
Ito. Ay, kung ano kayong bibilhin ko. Yung bench ba or wala na dito yung bench. Ang ganda ito, oh. Ano kaya ito? Levi's. Wala, naubos na yata yung bench. Ah, dito, dito yata nila nilagay. Dito banda. Oh. Ano ito? Iba naman ito. Wala na guys. Ubos na yung bench. Nung nakita ko nung isang araw. Sale yan siya eh. Sana binili ko na lang. Wala na. Ang ganito na lang. Ano ito? Graceland. Wala na guys.
But sometimes, you know, Sash likes to remix his story.
Hmm, sayang. Padalawang beses ako pumunta dito. Kaya lang kasi, hindi ako nagtanong kung mayroon silang thirty-eight size. Ngayon, wala na. Catwalk na lang. Catwalk. Wala na guys. Hindi na ako mamimili ngayon. Ay nako. Ay, hindi na ako mamimili. Bibili ako nito guys. Okay. Ito guys, bibili tayo nito guys. Ampalaya. Ang tagal ko na hindi nakakain ng ampalaya guys. Namiss ko na ito. Tagal-tagal ko na talaga hindi nakakain. Paborito ko ito guys. Parang hindi maganda. Oh, kaya oh. Hindi siya maganda guys. Pero sige lang, tatlo na lang bilhin ko. Ito guys, oh. Avocado guys. one thirty na ng isa. Bili ako ng dalawa. Sarap ito para mamaya.
Hinog na siya.
Your family come this side?
Ito na, hindi ito. Ito maganda guys. Yung tuna chunk. Ganda ito. Dalawa. Ito guys. Bili tayo nito. Bili din tayo nito guys. Para sa spaghetti. Ito guys, oh. Kuha tayo nito guys. Ito guys. Pamili na rin ako guys. At ito, nabili ko. Bibili ako ng ice cream ulit guys. Saan na ba yung ice cream gusto ko? Yung maramihan siya. Ano kaya yung ice cream na gusto ko? Yung maramihan na ito. Ito guys. Bibili tayo nito ulit. Oh. Cashier na tayo guys. Pila tayo dito sa cashier. Card. Labas na tayo guys. Tapos na tayo mag-grocery. Laga.
Gusto ko man magbigay sa maybe wala akong phone. Kahit lang ako meron. Punta tayo dito sa dito tayo ng wings. Can I have the chicken wings, please?
How much? How much?
Wings. One kilo, please.
You need bag?
No need. Saan kayang sesame dito? Sesame. Sesame dito. Saan kayang sesame seeds nila dito? Oh. Dito pala yung sesame nila. Oh. Hindi ko nakita. Uwi na ako, guys. At ako'y magbabas. Pagod ako maglakad, guys. Mabigat yung bitbit ko. Hmm? Bitbit ko. Tatawid tayo, guys. Doon yung bus stop. Pagod ako. Dito ang bus stop, guys. Mm, bus stop, oh. Yan na. Parating na yung ano ko. Parating na yung bus. Ito na ako, nakaupo na ako, guys.
No tuviste bastantes giras con los niños. ¿Ah? ¿Dónde estás que no has visto?
Hindi ng bus ko. Kababa na ako, guys. Malapit lang naman ang bahay. Grabe. <laughs> Kakapagod. Binitbit ko na ito. Kasi sasakit na naman itong shoulder ko. Ganda talagang panahon ngayon. Mainit siya. Masarap sana maglakad. Punta ng park. Ganitong weather. Kaso, ihanda ko yung mga lulutuin ko sa Sunday. Kasi bukas may pasok ako. Guys, yung uh, nursing facilitator namin, ay neighbors ko lang pala. At kanina ay habang nag, naglalakad ako, nagbi-video-video, ay mag, ano na, mag-parking na yung car niya. <laughs> Nakita ko siya pala. Siyang nagda-drive. Neighbors lang namin diyan, diyan. Sa labas siya. Ito kami sa loob. Sa loob kami. Ito po guys ang mga pinamili ko. So, andito yung manok. Ang isang kilo ay five twenty-five. Tapos yung ampalaya. Yung ampalaya guys. Yan. Yan, ampalaya. Tapos ito naman ang plantain guys. Mag, mayroon akong naisip na uh, gawin dito guys. So sa next vlog ko magluluto ako nito. Uh, iba, ito nakaiba naman, ibang klase naman. Tapos bumili ako ng avocado. Mag, mag, mag-avocado shake kami sa Sunday. Tapos ito din yung, yung sesame. Yung sesame ay pang ano ko, dash ko sa aking chicken. Kasi lulutuin ko ito ng ano, na uh, ano ito, garlic chicken. Parang buffalo wings siya, yung itong chicken na ito, yung wings.
Tapos guys, namili din ako ng croissant. Ito pang ano, almusal ko sa umaga pag may duty ako. Tapos yung beans para ito sa, sa aking, um, ano ito, pansit. Tapos ito yung tuna. Ito yung tuna flakes. Ito yung pang ano ko, pang, pang ilagay ko dito sa, bumili kasi ako nito. Yung parang eggplant na uh, lulutuin ko dito guys sa eggplant na ito. Uh, abangan ninyo guys, bagong recipe ko ito. May napanood kasi ako. Hindi naman ako gaya-gaya, pero inaano ko naman. Pinapalitan ko yung ingredients. Tapos ito para yung bell pepper para sa ano ito. Para sa ano to, spaghetti. Lagyan ko ng capsicum. Isa lang kasi masyadong malaki. Tapos yung mag-spaghetti kami sa Sunday. Marami na rin ako ingredients. At syempre, ang aking paborito na ice cream. Actually, meron pa pero <laughs> malapit na maubos guys. Kaya yan guys, yan ang mga pinamili ko ngayon. Okay na. Thank you for watching guys. Ako ay magdadasal. Kasi Friday ngayon. Maligo, magdasal. Tapos bukas, uh, mamaya mag-umpisa uh, na ako mag, mag, ano, mag-marinate ng chicken. Okay. See you guys. See you. Bye.
Ito na po ang hinanda ko guys nung binili kong ingredients nung isang araw. Engagement na ng aking anak.
No, you try.
Mukhang masarap ba? Thank you for watching!